So we're gonna work.
She's ready. <laughs> She's ready to go. She's ready to go.
Bad guy. Aw, I thought he had How about you do one where she just charges at him?
Uh,
It's like you never retired. All right. Scout.
Did you hear that? Oh, I think you guys
So we're gonna try uh, a heel.
That ain't gonna work.
Oh, it's gonna work. Fooey. Nose it. Three. Two sign.
We train with her like once a month. Ish.
Rose it. Lady.
Whoa! He's angry.
Do we get to do that?
No. No.
No.
I'll just be tossed to the ground.
She was tossed again.
When she did that, I would just run.
Yeah. And she like
Didn't you guys
I think if we did it, we'll just be tossed to the ground.
She went.
So you want them engaged, right? We want them excited for this fight, so we kind of egg them on. That's why Sergeant McDaniel's making a lot of noise.
Jeremy
That was fast. Mm-hmm. He's not letting go.
It's like, it's like he's gonna take off, take off, take off.
Good girl.
Do one where she's laying down, but then she pounces at him. He's like,
So one of the things that we do is we let her know that she's not alone in this fight, right? So that's why I come up to her and I pet her. I get involved because I want her to know, hey, I'm not here to just pull her off immediately. I, I want her to know, hey, I'm fighting bad guy too. We're in this together. Don't worry about it. I'm here with you. And then the moment we want to
Wait, wait,
Stop fighting my dog! Stop fighting my dog! Hey man, stop fighting my dog! Stop fighting my dog!
Victory lap.
Kami sa bahay, no? Ah, uh, yun nga, no? Um, pinakita ko yung activity kanina dun sa Trail Life nung anak ko. Trail Life is para siyang Boy Scouts, pero ano, faith-based, Christian-based. Anyway, ah, uh, kita nyo, naglagay ako ng aircon dito sa baba, sa window. Uh, okay, uh, ano tag dito? Nung nandun na kami sa kwarto at in-announce nung uh, Scoutmaster nila na may bisita tayo na <laughs> police, K nine officer, ganyan, ganyan, train daw yung aso sa pag-detect ng explosives, E O D. Sabi ko, teka, may dala akong baril ah. <laughs> Sabi ko, baka maamoy yung gunpowder sa, ano, sa bala tsaka doon sa baril. Pinutok ko last time yung dala kong Taurus G X four. Sabi ko, kahit nilinis ko yun, alam ko may residue pa rin yun ng gunpowder. Train daw mag- mag-strip ng gunpowder eh. Pero alam ko na ano naman, na uh, chinek ko muna sa isip ko, teka, legal ba magdala ako dito? Yeah, legal naman. Kasi hindi naman school yung meeting place eh. Ano siya? Uh, church. Church siya. Bawal ako mag-carry pag sa loob ng school. Pero yun, church yun eh. Anyway, so yun. Nakakatuwa kasi first time ko makakita ng gano'n na trained dog, trained na K nine. No? Trained K nine na paano ano. Tapos ito pa, no? Yung aso, yung aso, ang command niya, Czechoslovakian, hindi English. So sabi ko, ah, it's smart siguro kasi syempre dahil nasa Amerika kami, para hindi malito yung aso, baka kausapin siya ng mga suspects, di ba? Or ma-distract. So, yung mga words na alam ng aso na command, Czechoslovakian. So, doon sila nagti-training. Eh. Everyday daw nagti-train yan. So, talino yung aso na. Nakakainggit. Galing. Anyway, um, ayun nga, nakakatawa lang. Alam niyo naman, lover din ako ng aso. Tatlo aso namin eh. Sabi ko, sana pala yung aso namin, tinrain ko ng ano, Tagalog. Next time, mga susunod namin aso, Tagalog. Para kami lang talaga ang maiintindihan niya. Yun yata ang purpose doon eh. Anyway, um, yun lang. Uh, ano, hindi, hindi ko to pinopost yung mga life events namin. Hindi ko pinopost to sa English channel ko kasi, ano eh, syempre local eh. Baka, ma, ano, baka may pumunta sa amin. Or madali lang, madali lang kami mahanap eh. Anyway, so yun lang, shinare ko lang, no. Kakaibang sit. Dito na yung mga aso ko. Narinig nila, oh. Oh. Shh. Tatlo. <laughs> Hey, hey. Shh.
Eh. Naalala ko nung nagbakasyon dito yung ate ko eh. Sabi niya, may aso kayo, di amoy aso yung bahay niyo. <laughs> Sabi ko, sabi ko, hindi naman. Hindi naman. Kasi, ano kami, basta meron kaming Roomba, meron kaming mga, ano, ta-, uh, panlinis, pang alis ng scent. Tapos, yung mga aso namin, hindi naman sila dumudumi dito. Na-train ko na sa labas sila dumudumi. Tapos, um, yun, hindi sanay yung, as-, yung ate ko na yung aso, shh, hey! Kasama sa bahay. Kasi aso niya nakakulong eh sa labas. Pero yun, learning experience. So, hopefully, yung mga dog lovers na makakapanood nito, ma-appreciate yung shinare ko kanina, no? Trained dog, kung gaano talaga, yung mga working dogs, talagang, ibig sabihin, meron silang assigned task, talagang pinag-, kinakarir talaga nila. Anyway, so that's it guys. Thanks for watching. Bye. Ingay ng mga aso ko eh. Hey! Shh! Terry, stop. Bye-bye.